So yan.
Napanood nyo lang, Bigotilyo Brothers, sa piso ebike bibigay ko rin sa inyo.
Sa mga naghahanap ng tatlong gulong na etrike, pang service sa lugar nyo, or pang sundo sa mga anak mo. Marami dito si Aiko. Pati mga pampasada, naku magugustuhan mo to. Dahil hindi ka na mahihirapan pumadyak or mag-deliver.
Usually mga sidecar ng Pinoy, di ba, pinapadyak lang.
Mm.
Pero ito, electric na siya. So, si tatay na nagpapadyak, hindi na mahihirapan.
Oo nga. Dahil hindi ka napapawisan kapag ito ang gamit mo. The best nga ito pang regalo sa mga tatay nyo. At kung ganito naman kalaking three wheels or four wheels ang gusto mo, kasama sa iuwi mo, yung ebike na piso. Tama, halagang piso lang. Pwede mo pa nga ito ibenta dahil brand new brand new ito para mas makatipid ka. At ang the best pa dito, kapag nag-repair ka, may komisyon ka pang makukuha.
Re-refer lang sila ng mga friends, kakilala. Tapos, pagdating nila dito, meron silang nakukuhang commission.
Oh, narinig niyo yun guys. Good news sa ating lahat. Pwede pa kayong kumita pala, no? So guys, sa mga naghahanap naman ng mga three wheels, sa mga hindi marunong mag-balance, eh,